Alam ko na miss tayo ng mga dinosaur nating alaga dahil ilang buwan tayo dire-diretso ng trabaho. Ngayon lang natin ulit sila makakalaro. Tignan natin kung ano magiging reaksyon. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Hi! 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 Hi!
Ano, papasok?
Magagalit yan. Magagalit. Magagalit yan. Magagalit. Magagalit yan. Magagalit. Magagalit. Magagalit yan. Magagalit. Uy, ang laki mo na! Ang laki mo na!
Ano, ready ka na pumasok? Pasok ka na!
Hershey! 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 Alala, Hershey! Hershey! Alala, alala, alala. Hershey! Halika! Aray ko! Aray! Aray, aray! Uy, ang sakit! Kinalmot ako! Ang sakit! Halika! Big girl! Big girl! Yeah! Ang bigat! Eto na siya! Ganito na siya kalaki! Ang laki! Hi! Say hi! Hi! Aray, aray, aray! Big girl na siya! Si Crunch, eto mga idol. Yung pangalawang dinosaur natin na bigay ng IDOL MOTO Squad. Crunch! Come here. Ganito na rin siya. Aray ko! Masakit! Halika, Crunch! Crunch! Crunch, come here. Ay! Halika na, halika. Aray! Ano ba? Tignan mo yung kulay niya. Ayaw magpakabog nito eh. Tignan mo yung kulay niya. Crunch, come here. Come. Crunch. Ano ba? Kanina, tinatawag kita. Ayaw mo. Ngayon, nagsiselos ka. Si Crunch. <laughs> Hindi na, si Hershey na. Sige na. Si Hershey na. Si Hershey na lang. Si Hershey. Sige na, si Hershey muna. Si Hershey. Si Hershey muna. Nagsiselos si Hershey. Crunch! <laughs> Tawagin ko si Crunch. Crunch! Crunch! Crunch, come here. Eto na mga idol si Crunch. Sobrang laki na. Life update. Halos kasing laki na niya si Hershey. Papakita ko dito yung video niya, yung picture niya nung maliit pa. So, eto na siya ngayon. Ang bilis lumaki ng dinosaur na to. So, naging two-tone na siya. Black na ulit. And white. Nung una, white yung color niya mostly eh. Ngayon, black and white na. Hi!
Tapang ng mukha, oh.
Mm-mm.
O, tignan mo isa. Tignan mo isa.
Tignan mo. Nagsesel0s. Nagsesel0s. Iniikutan ako. Ang laki na. Sobrang laki na niya. So, life update. Eto na silang dalawa. Oh. <laughs>